Hey Paps! Gusto mo bang maging isang virtual assistant? Marami ang nagtatanong tungkol dito kasi sabi nila, chill lang daw. At totoo naman, lalo na kung single parent ka, P W D, o senior citizen na gustong mag-work from home. Pero teka lang, bago mo makuha ang chill life na yan, may mga bagay kang dapat munang i-consider. Kasi pag may na-miss ka kahit isa sa mga to, mahihirapan ka makakuha ng una mong kliyente. Start off with number one, P C o laptop na may mataas na specs. Minimum na ang i five fifth gen or Ryzen version pataas. Importante rin may backup laptop at power source ka. Kasi kahit gaano ka ka-V A ready, kung brownout, wala ka pa ring laban. Number two, strong internet connection and backup. At least twenty-five Mbps download speed or else lag at putol-putol ang call mo. Remember, isang glitch lang, bad shot ka kaagad kay client. Number three, soundproof with noise reduction headset. Lalo na kung nasa probinsya ka at may mga manok na parang alarm clock. Make sure na malinaw ka lagi sa call. Professionalism starts with clarity. Number four, you can work on shifting schedules. Most clients nasa abroad. So kung umaga sa kanila, gabi sa atin. Kaya ready ka dapat magtrabaho ng madaling araw hanggang umaga. Prepare your body clock and your health. Number five, ito pinaka-importante, strong English communication skills. Verbal at written. Hindi mo kailangan maging perfect pero dapat confident ka. Kasi sa V A world, madalas ikaw lang mag-isa. Walang training, walang English one oh one. Dapat ready ka na sa grammar, comprehension at konting accent. Right?
Reality check, oo, chill siya, pero hindi para sa lahat. Kailangan ng investment, disiplina at determinasyon. Ako, nakakakuha ko ng client sa Indeed dot com at kapag may offer na mataas, jackpot! Konting tiyaga lang mga paps at sigurado akong mabubunga lahat ng pinaghirapan mo. So ikaw, ilan sa mga requirements na to ang meron ka na? Comment mo nga sa baba at baka next time ikaw na ang magkwento ng success story mo.
See ya!